Mga dam. So hello mga dam, welcome sa ating panibagong video ngayon. And tapos na akong maglaba. Ang oras ngayon ay 2:56 ng hapon na. And nakapaglaba ako kanina mga 10 a.m. na kasi late ako gumising. I mean, gumising ako mga 5 a.m. tas natulog ulit, tas nagising ako mga 7 a.m. na. Hindi ako nakapaglaba agad kasi maraming naglaba sa poso namin. Yung ano ba, yung di Bombay yung tubig kasi dito. Kasi mahirap pumasok yung tubig ng barangay sa dami ng residente dito. Usually, mga boarding house ang marami dito sa lugar na ito. Kasi malapit ito sa paaralan na ano, college. College na school. And so yan. Ito yung mga ano, gamit-gamit ba? Mga gamit-gamit dito sa boarding house na hindi na kakailanganin. Kailangan ko na itong iuwi sa bahay. Itong mga ganito, siguro ano ko na lang ito. Ah, magagamit pa ito lagyan ng toyo. Yung soy sauce ba? Para pag maano siya, matumba, hindi siya masayang itong soy sauce. Ito mga anik-anik lang. Tapos ito, apat tong plato na ito. Nandun ang tatlo at yung isa, siguro iuwi ko yung dalawa. Dalawa yung iuwi ko kasi may ano naman, may dalawang plato dyan. Tapos tatlong ganito. So lima na. Eh, dalawa lang naman kaming kumakain dito. And ano pa ba? Ito. Ayaw ko itong itapon kasi feeling ko magagamit pa to. Tingnan nyo. Ano kasi na, parang na ano ba, na nasira tong ganito niya, oh. Yung ganito niya, nasira. Hindi na siya kumakapit dito. Kaya dalhin ko, ayaw kong itapon kasi nasasayangan ako. And ito, pamaypay. Pwede naman ito magpaypay ka ba sa ano, sa dirty kitchen kung magluluto ka ng ulam. Pero usually dito, bumibili lang kami ng ulam kasi mas nakakatipid kami. And ito, ano ito, practice, ano to, performance <laughs> battle sa ano to namin sa bar na subject. So ayan, ito tarpaulin, ewan ko kung magagamit pa ba to or itapon, di kasi to sa akin. Kung sa akin lang to, matagal ko na itong tinapon. Ito, dalhin ko kasi ano to, yung ano ba, what do you call this? Vanilla. Ginamit namin to nung may baking pastry kami na subject. At saka ito, ay may lagay pala ako dito ba, yung facial cleanser ko. Para sa aking mga ano, sa aking skincare. Bago lang ako nag-skincare kasi nagka-pimple ako ng malala. Ano to? Aficionado. Aficionado pero parang amoy haplas. Dito ko lang to ilagay kasi ito, ilagay ko dito yung ano ko, cleanser ba? Wait lang, kunin ko muna.
Ito yung cleanser, facial wash pala, <laughs> hindi cleanser. Pero ganun. Facial wash, ito yung ginagamit ko para sa aking pimple marks yun. Para sa facial ko ba, kasi nakaka-whitens and improve skin condition daw. And actually, gumagana naman siya. Dalhin ko ito sa bahay. Dito ko ilagay. Ayan. So, pagkatapos niyan, ito yung bag na dadalhin ko. Ayan. Tapos, magdala ako ng payong. Hindi ko na lang siguro ito gagamitin. Hindi pa naman umulan. Magdala ako ng payong. Payong or dito ko na lang ito ilagay. Para pag umulan, madali lang kunin ba. Tapos ito, i-ano ko to eh. Dalhin ko to pauwi sa bahay. Mga ano lang to, mga baunan ba. Nung bumalik kami dito, nagdala kami ng ulam para pag dating namin dito, hindi na kami magbili. Oo, at saka ito, eco bag. Wala itong gamit dito. Saka yung curtain na, black na curtain na, ayan. Iuwi ko to kasi nag-try ako na mag-ano ba, privacy curtain sa ano ko, sa bed ko. Tignan niyo yung bed ko. Ayan yung bed ko. Actually, yung ano sana, yung itim sana na tela yung ito. Yung ito na tela yung ilagay ko sana, pero masyado mang makapal, oy. Parang hindi ako makahinga ba. Buti na lang, nagdala ko ng extra na ganito. Mas komportable ako dito kasi manipis lang. Hindi siya masyadong makapal. Pero sa ano, sa tagal ko na dito na room, ngayon lang ako naglagay ng privacy curtain. Occupied yung deck namin. So, pag natutulog ako, para hindi nila ako makita ba na tulog na tulog. Ayaw ko na may makakita sa akin na tulog na tulog. Nakanganga ako matulog pag minsan pagod na pagod ako. Kaya ayan, mas mabuti na may privacy curtain tayo. Yes. Inantay ko yung ano ko, labahan ko na matuyo ba, pero hindi man siya natuyo, oy. Kasi 10, 11, 12, 1, 2, 4 hours lang yung ano, pag 4 hours lang yun, kulang yung sinampay. Tapos kinuha ko na agad kasi uuwi na ako. Kapag sobrang hapon na ako aalis, baka gabi na ako makarating sa bahay. Kasi kapag ganito, sa lugar na ito, halos puno yung bus kasi maraming mga estudyante na sasakay. Ganun. Pero siguro yung iba umuwi na kahapon. Tapos basta ewan ko ngayon kung meron ba, marami pa rin bang estudyante. Yes, ito yung lagayan nito. And yes, uwi na ako. I think I'm ready. Hindi na ako mag-ano eh, magpulbos-pulbos pa. Ah, mag-lipstick tayo kasi baka ano tayo ba. Para mukha tayong ano doon. Para hindi tayo magmukhang kawawa at baka may makasalubong tayong kakilala natin. Parang si ano, oh, ang walang ka ano, arte-arte, pero mag-ano tayo, maglagay tayo ng lipstick. Eh, para naman hindi tayo college nito eh. Hindi tayo maglagay ba?
Yung lipstick na ito is hindi sa akin. Hiningi ko lang ito sa yung boarders ng lola ko doon sa amin. May boarding house sila, tas yung mama niya is OFW. Yung amo ng mama niya is parang Arab, parang ganun, Arab. Arab ba? Saudi Arab, parang nasa Saudi siya ba? Tas yung amo niya, every Ramadan man siguro yun, oy, nag-aano, or every year, nagpapalit ng mga gamit. Kahit hindi pa ubos, pinapalitan nila yung mga gamit nila. So siguro yung amo niya nasasayangan, kaya binigay niya sa mama ng kapitbahay namin. Tapos hiningi ko kasi yung anak ng ano, may-ari, kasi yung may-ari nito, yung anak niya ba, hindi marunong mag ano eh, mag-care sa gamit ba, mag-care. <laughs> Marunong naman pero hindi siya ano ba, yung basta hindi siya marunong mag-care sa gamit. Pero marami naman siyang ganun. Yung kulay lang na yun yung gusto ko. Dalawa yung hiningi ko. Ay, tatlo pala. Yung isa is rose and isa is rosewood. Parang ganito siya, oh. Made in Italy. Lipto. Yan. Look at that. Ay, hindi maklaro eh. Yan, yan, yan. Hindi man maklaro eh.
Dito natin ito ilagay. Yan. Naghugas na ako ng rice cooker. Diyan natin yung ilagay. At saka ito, bigas namin ito. Bigas. Tas ito, dito namin nilagay yung mga Colgate, toothbrush namin. Pinasok ko ito dito para hindi maano ba. Hindi ma, anong tawag niyan, oy. Walang makatouch na iba. <laughs> Hindi ko, dito lang. Ay, labas ko muna, pero hindi na ako magkukuha sa pitaka ba. Labas ko muna yung pamasahe para diretso-diretso na. Baka maraming tao ba, yung pasahero. Pag ano, pag laging puno yung regular na bus, mag-aircon ako. Ewan. Ito, yung dito sa akin. Ito yung sa akin. Yes, ilagay muna natin ito dyan. And patayin natin yung ilaw. I-check kung may mga nakasaksak pa ba. Wala na. So, yan, naano ko na to. Check ko muna kung wala na nakasaksak. Yan. Yung kwarto ko. I-lock ko siguro ito, oy. I-lock ko or hindi. Kasi, ngayon is Thursday. Walang tao sa Friday. Sabado, ewan ko kung may pupunta dito Sabado o Domingo. So, i-lock ko na lang to eh. Sige, i-lock ko. Wala na ba ako nakalimutan? Ah, wala na. Okay. Bye, my room. Hello. Yan. Uwi na tayo.
Pagdating ko sa amin, pumunta agad ako sa bahay ng lola. Nag-usap-usap kami. Ayan, nagpatugtog siya ng mga 90s na song.